Ah, yan. Okay. Mas okay pa yan sa alright. Uno, dos. Ah, hala. <laughs> Mas malaki pala. Yan, hinihila na ni partner yung dahon ng niyog. Di ko po na videoan yung paghuli namin sa tuna. Apat sana yung dumawi sa amin. Kaso dalawa lang yung naisampa natin. Sayang yung dalawa, mga katropa. Malalaki. So ayan, ayos pa rin itong huli namin. Nakadalawa rin kami, mga katropa. Ito po. Yan yung isa. Ito naman yung isa sa likod. Yan. Nakadalawa rin kami. Grabe. Yung unang dumawi ay talagang napakalaki, mga katropa. Una sanang dumawi, nakatanggal pa. Tapos yung pangalawa, nakatanggal din. Ito naman, nagsabay ito. Tag-isa kami ng dawi ni partner. Ito yung nahuli ko. Ayan. Ito naman yung sa kanya. Nagsabay talaga. Marami kasing tuna, mga katropa, sa ilalim. Nakikita talaga yung tuna. Whew. Nanghina lang ako sa dalawa sa pakikipagbakbakan sa hilaan. Grabe, ayan yung kamay ko. Ayan o, namuti. Namuti. Ayan, sumikat ng araw. So, uwi na tayo, mga katropa. Tutupiin lang muna ni partner yung dahon ng niyog para ipasok dun sa ilalim. Diyan sa ilalim ng ano, bangka. Tapos ikakarga na natin itong ating tuna. Ayan, thank you Lord. Kahit papaano ay binigyan mo po kami ng blessing. Okay. Maraming salamat pa rin at may maiuwi rin kami dalawang tuna.
Yan yung isa. At ito yung pusit lang namin na nahuli. Ayan o mga katropa. Full pack itong 12 kilos na lalagyan na styrofoam. Mamaya na naman ulit, mamayang gabi. Pagsapalaran na naman kami mamayang gabi. Habang magandang panahon. Yung hangin nga pala mga katropa ay habagat. Ayan o, yung tabi. Malapit lang kami sa tabi. Dinala na naman kami dito sa tabi. Ayan yung Apitan Island oh. Yung isla na yan, ayan. Ayan naman yung Tubabao Island, Santa Monica Island. Yeah, partner. Karga mo na yan.
Makasampa.
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Kung tayo pinalag sa dalawa, binigyan din tayo ng dalawa.
<laughs>
Oh.
Ah, yan. Okay. Mas okay pa yan sa all right. <laughs>
Okay. Siyempre, salamat tayo kay Papa God kahit paano.
<laughs> O, yung isa naman, partner. Uno, dos. Ah, halo. <laughs> Mas malaki pala. <laughs> Yun. <laughs> Parehas lang. Parehas lang pala. Ayos na yan.
Kadalasan nga, apat na beses kami lumalaot, laging buklo. <laughs> Laging wala. <laughs> Hindi nga makaano sa gasolina. Ayan pa kaya na mayroon tayong dalawang blessing. Eh, mas okay pa yan sa all right. Sabi nga ni ibang nagsabi nun. Kapwa kong vlogger. Si Kalotlot yata yun. Ayan, shoutout sa'yo, Kalotlot TV. Okay mga katropa, uwi na tayo. Morning na, morning. Ayan yung araw. Ayan mga katropa, uwi na tayo. Ayan mga katropa, nandito na tayo sa Pitan Island. Papasok na po tayo. Yan, nandito na tayo mga katropa. Nakarating na rin tayo sa wakas.
Ayan na mga katropa. Idiskarga na nila. Yun na yung isa.
Tara, dalawang ko na to.
Basta ungod man duduha.
Alas ko lang ang karaw na
Di nagkuwig ang duduha, tara. Basta nanluyak, sunod-sunod duha. Iha man na pagpinakibago nga tataran, usa an primero nga sinubad. Mamidya ora na ngani, basta dara nga subiran, ganoy. Nga nanganganas-kanas an giya, ungod. <laughs> Tara, nganak dudoy tayada. Kadako. <laughs> Ayun si Kuya Nestor. <laughs> Hindi po malaot. May sugat kasi yung daliri niya. Buhay. Sige. Ala. <laughs> Ala. Ayan mga katropa, chinapchap na. Andun na yung isang tuna na i-dispose na nila. Ayan. Yan na lang yung isa. Kalahati na lang yung chinachap-chap. Ito yung mga ulo. Yung mga pusit namin, yung lalaki.
Ito lang ay.
Ang lalaki ng mga pusit.
Gina-vlogger. Gina-vlog. Para na ba niya?
Jadi po,
Sige, tara na, tara.
Yan ang pangulam namin, mga katropa ni partner. Sariwang-sariwa, mga katropa, pulang-pulang laman.
Kain.
Oy,
Kain, kain.
Ay, ano, kunting, kunting.
Ayan.
Oy!
<laughs> Kuya Bunjing.
Nagabuhay-buhay tayo. Kalakal tayo sa kalsada.
City. So ayan mga katropa. Maraming salamat po sa panonood at sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking channel. Sa mga bago pa lang po dyan sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang button bell para lagi po tayong updated sa aking mga susunod na video. Hanggang dito na lang po tayo mga katropa. Maraming maraming salamat po sa panonood.